Ang pinakamahalaga sa anumang personal na relasyon na maaaring magkaroon ang isang lalaki bukod sa kanyang espiritual na relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo ay ang kanyang relasyon sa kanyang asawa. Sa proseso ng paghahanap ng babaeng mapapangasawa, ang pinakamataas na prinsipyo ay ang paghahanap ng isang babae na may personal na pananampalataya sa Panginoong Jesucristo. Sinasabi ni Apostol Pablo na hindi dapat makipamatok sa hindi mananampalataya. Second Corinthians chapter six verse fourteen. Maliban ang isang lalaki at babae ay magkasundo sa mahalagang isyong ito, ang isang makadiyos at kasiyasiyang buhay may asawa ay hindi maaaring makamit. Gayunman, ang pag-aasawa ng kapwa mananampalataya ay hindi garantiya para sa isang magandang karanasan ng isang pakikipamatok. Ang katotohanan na ang isang babae ay Kristiyano ay hindi nangangahulugan na siya ay angkop sa iyong espiritualidad. Mayroon ba siyang layuning espiritual na kagaya ng sayo? Pareho ba kayo ng doktrinang paniniwalaan? May kapareho ba siyang init sa paglilingkod sa Diyos? Ang espiritual na katangian ng isang babae ay napakahalaga. Napakaraming lalaki ang nag-aasawa dahil sa emosyon at pisikal na attraction lamang. Ang ganitong pamantayan ay isang recipe sa kabiguan. Ano ang mga makadiyos na katangian na hahanapin sa isang babae? Ibinigay sa atin ng kasulatan ang ilang mga prinsipyo na ating magagamit upang ilarawan ang isang makadiyos na babae. Una, dapat na ang kanyang buhay ay nakasuko sa Diyos at merong maayos na relasyon sa Diyos. Sinabi ni Apostol Pablo na ang babae ay dapat nagpapasakop sa kanyang asawa gaya ng pagpapasakop niya sa Diyos. Ephesians chapter five verse twenty-two hanggang verse twenty-four. Kung ang babae ay hindi nagpapasakop sa Panginoon, malamang na hindi rin siya magpapasakop sa kanyang asawa na kinakailangan para sa kanyang espiritual na paglago. Hindi natin matututunan ang inaasahan ng sinuman kung hindi natin hinahayaan na kontrolin muna tayo ng Diyos. Ang isang babae na ang Diyos ang sentro ng kanyang buhay ay isang magandang kandidato upang maging asawa. Ibinigay ni Apostol Paul ang ilang mga katangian ng isang babae sa kanyang instruction tungkol sa mga lider ng simbahan. Gayon din naman ang mga babae ay dapat mahuhusay, hindi palabintangin, mapagpigil, tapat sa lahat ng mga bagay. First Timothy chapter three verse eleven. Sa ibang salita, ang babaeng ito ay hindi mapagmataas, nalalaman kung kailan siya magsasalita o mananahimik. May kakayahan na gawin ang kanyang gawain at pagtitiwalaan ng kanyang asawa. Siya ay babae na inuuna ang kanyang relasyon sa Diyos at ang kanyang paglagong espiritual. Higit ang responsibilidad ng isang lalaki sa pag-aasawa dahil inilagay siya ng Diyos bilang ulo ng kanyang asawa at pamilya. Ang posisyong ito ay hinalintulad sa relasyon sa pagitan ng Panginoong Jesucristo at ng kanyang simbahan. Ephesians chapter five verse twenty-five hanggang verse thirty-three. Ito ay isang relasyon na nakaugat sa pag-ibig. Kung ang paanong inibig ng Panginoong Jesucristo ang simbahan, at ibinigay ang kanyang buhay para dito. Iniibig ng isang lalaki ang kanyang asawa gaya ng kanyang sariling katawan. Dahil dito, ang personal na relasyon ng isang lalaki sa Panginoon ay napakahalaga sa tagumpay ng kanyang buhay may asawa at pamilya. Ang kusang pagsasakripisyo at lakas upang piliing maging isang lingkod para sa ikabubuti ng kanyang pamilya ay marka ng isang espiritual na lalaki na nagbibigay kapurihan sa Diyos. Ang matalinong pagpili ng babaeng mapapangasawa batay sa mga katangian na itinuturo ng Biblia ay mahalaga. Ngunit mahalaga rin naman ang nagpapatuloy na paglagong espiritual ng isang lalaki at ang kanyang patuloy na pagpapasakop sa Panginoon sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Ang isang lalaki na nagbibigay lugod sa Diyos ay matutulungan ang babae upang maging isang asawa na nais ng Diyos para sa kanya na may kakayahang magtaguyod ng isang relasyon na nakikipag-isa sa layunin ng Diyos.